Guys, kinukuha muna namin ng tubig kasi inumin. Napakatamis kasi ang tubig niya. Kanina, natikman ko po. Puang sila sa kayo ah. Si Bele buwa kana laga-laga kayo mikita kadaklinan.
Yung katulungan.
Tandok.
Benar man.
Benar. Sa kiri kinakubusan jacket tilawas ko san. Kapangwa ko sana. Atab.
Katulungan.
Kanago. Ha? Sila kada kay. Uy, dako ba sa magsusel? Guys, ayan. Share ko sa inyo, maraming butong kasi nagpatsinso ang kapatid ko. Kukunin namin yung butong at lalagyan lang namin ng gatas. Ayos na yun na merienda. So guys, share ko lang sa inyo. Yun ang natabuan. So guys, salamat po sa inyong panonood. Share ko lang sa inyo ang aming ginagawa sa araw-araw.